Hello guys, ayan. Samahan nyo kami guys, mamitas kami ng dragon fruits at saka gulay dito sa aking maliit na farm. Kung anong maabutan namin, pipitasin namin. Kasama ko nga pala yung aking kapatid, ayan, si Nene, ayan. At saka yung anak ko pong bunso, ayan na. Yan ho yung isang side na meron na akong tanim dyan ng dragon fruits. Ayan. Kahit to medyo manibalang lang ho dyan, eh, pinipitas na namin kasi pangkain lang, mas medyo masarap yung medyo manamis-namis na medyo maasim-asim. Especially ngayon eh, maulan. Para ka lang nag, ano lang. Di rin naman kasi sobrang sarap ng sobrang tamis. Ayan. Ayan na, nakakuha na kami dyan. Ayan. Meron sa labas, babalikan ko na lang. Kasama ko yung kapatid ko dyan, tsaka yung anak kong bunso. Ayan, naghahanap-hanap na po kami dyan. Yan po yung isang side ng aming dragon fruit. Ayan, una ho namin napitas. Ayan. Hindi ko kalakihan yung aming dragon fruit. Siguro dahil na rin sa panahon, sobrang init. Ayan. Pero ayos naman ho. Matamis naman. Pag hinog na hinog talaga ang dragon fruits guys. Promise, sobrang tamis. Kaya lang ito ho, eh, hindi siya masyado pang hinog. Yun lang ho kasi kasarapan, pangkain lang naman. Ayan, naghahanap na po dyan ng aking kapatid. Ito po yung isang side sa gilid. Ayan, nakakatuwa lang guys, sabi nga ho nung kasabihan, kapag may itinanim, may aanihin. Ayan. Tingin-tingin lang. Marami ho siyang bunga guys, kaya lang mga hilaw pa. Ayan, mga hilaw pa. Ayan, pati humani ba lang kinukuha na ho namin dyan kasi pangkain lang naman. Ayan, may nadaanan ho ako ampalaya. Ayan, pinitas ko na rin ho ampalaya. Ayan. May nadaanan kami dyan ampalaya. Lahat ho ng gulay na madaanan namin na pang-ulam, eh, pinitas na ho namin. Yan, tingin-tingin lang ho, naghahanap kami ng hinog. Yan, tingin-tingin lang po dyan. Yan, tingin-tingin lang kami dyan. Ako ho nga po pala yung nagbibideo. Yan. Yung kapatid ko na lang ang aking pinamitas. Ayan, meron pa ho dyan. Yan, medyo malaki ho yan. Yung mga una ho kasing bunga, gawa nung mainit ho, medyo maliliit. Pero itong mga huling bunga ho, medyo malalaki na ho sila. Yan, medyo malalaki na. Yan po yung isang side. Yan. Diyan, meron pa rin ho kami yata makukuha dyan isang malaki pa. Doon ho sa isang side, maraming bunga. Doon ho sa isang side, madami ho siyang bunga. Ayan. Yan, meron medyo malaki na rin ho yan.
Napakarami niyang bunga. Mga ano pa siya. Maliliit. Nilagyan ko kasi ng fertilizer. Ayan. Medyo maliliit yung iba. Pero talagang ng panahon niya ho kasi ngayon eh. Ayan. Ayan, nauna na ho yung anak kong bunso. Ayan. Ayan guys, lumipat naman ho kami din sa labas, sa may gilid ng palaisdaan. Ayan, kita nyo, meron agad ho dyan. Dyan ho medyo maraming bunga. Dyan ho kami makakarami. Ayan. Kita nyo. Nakakalibang lang talaga guys. Ayan. Nakakatuwa ho mamitas. Ayan. Napakabilis ho guys magpalago ng dragon fruits guys. Pag tinanim mo siya, napakabilis niya pong lumago. Antimano guys, magsasanga-sanga siya. Kaya kahit na ho, meron kayo lang maliit lang na bakuran, tanim kayo niyan guys, nakakatuwa. Sandali lang ho malaki. Sandali lang guys malago. Yan, almost a year lang ho yan guys, yung dragon fruits na yan. Pero ayan, namunga na. At napakakapal na po niya. Ayan, meron na naman po dyan. Ayan, maliliit ho yung iba dyan. Ganun ho talaga. Ayan, maliliit. Ayan o, may mga bago pa hong bulaklak. May mga ayan, meron din ho akong tanim dyan na buko sa gilid ng palaisdaan. Ayan. Ayan, tingin-tingin lang. Ayan, tingin-tingin. Ayan, tingin-tingin. Ayan. Naghahanap-hanap lang ho kami dyan ng hinog. Ayan o, meron. Ayan, marami hong bunga rin ng bahagi na rin. Itong side na to, madami siya. Wala ho kaming pinalagpas dyan kahit manibalang lang. <laughs> Ayan. Nakakatuwa ho kasi mamitas. Nakakatuwa at medyo malalaki talaga yung iba. Ayan. Pangkain-kain lang guys. Napakasarap pag meron kang itinanim. Hindi nakakaganda. Ayan, marami hong bunga yan pero hindi namin kukuhanin lahat. Yun lang medyo hinog lang talaga. Yan. Ang bilis lang niya mamunga. Kaya lang guys, ang pagpitas ito medyo ingat ka lang ng konti kasi matinik yan eh. Matinik. Lagi ho ako natitinik yan eh. Matinik ko kasi yung dragon fruits. Yan. Oo. Nakakatuwang mamitas. Eh, siguro mga 1 or 2 days kung hindi namin kukuhanin yan. Hinog na rin ho yan. Yan. Yan, tingin-tingin pa ho kami din. Ayun, meron pa po. Ayan, meron pa rin. Yan. Yan, tumabila kami sa niyog. Ayan, yung anak ko nandoon, nagtuturo-turo siya. Nakakatuwa akong mamitas guys. Totoo yan, nakakatuwa. Lalo na kapag tabi-tabi yung bunga niya na hinog. Nakakatuwa guys.
Oh, di ba? Oh, ang lago agad ho. Yan, nakarami ho kami dyan guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo nakuha namin. Pati gulay, lahat guys ng masagasaan namin. Kinuha na namin. Lahat. Ayan. Yan, medyo malaki po yan, oh. Yan, medyo malaki. Yan guys, hanggang dito na lang yung video namin. Yan. Yan guys, pakikita ko guys yung mga nakuha namin. Gulay, sinama ko na ho, may talbos ng kamote, patola, talong, ampalaya, tsaka po dragon fruits guys. Sige po guys, hanggang dito na lang. Bye. Thank you.